Dine, hilmi ko didto og sundang didto sa may sagingan. Ipaapil ang sakuban ha para di ka masamad.
Oh.
Kay magbugha ko unya.
Ugha.
Oh.
Ngano di ay?
Wala naman tay kahoy.
Hmm.
Lakaw na kaw.
Tatay suguon.
Kinsa man di akong suguon?
Ikaw.
Ako, ikaw lang, lakaw na kay naa ko'y gibuhat.
Na, kapoy ko.
Manghugas man ko.
Dili man.
Manghugas pa si mama ba?
Dili.
Oh, kaw lakaw na kaw.
Sige man panugo oy. Sige panugo. Ito kay atong tiil. Lagutan jud ni mama oy. Saan ka niya? Ang tundan. Kita oy. Hilam na ko. Harap ko hatos ang kubay. Tagbaw kong pangitaan ni ron. Ay, tula. Tuulok bay. Kol.
Uy. Amo ni akong silingan diri bay. Nag-unsa man ka diri day?
Kol. Naghilam daw si mama. Tundan.
Tundan unsaon mang tundan? Nga. Say nganong diri man ko gipangita og tundan nga dol man ning saging diri. Saan man yung tundan day?
Usay pa! Magbughaw kahoy.
Magbugha og kahoy nya tundan. Unsaon man ninyo ng saging? Mao ni ibugha ninyo? Kuya wagod.
Mm.
Si tundan. Nya magbugha. Basig na bungol na pud ka. Ha?
Dili.
Bungol ra ba kay kang bataa ka? Kay katong niagi nang hilam pud ka sa atong silingan daw og bugas gi taga nang imong gihilman butas.
Oh, oh.
Basig unsay gisugo ana sa imo haron.
Basig unsay ni sugo ana.
Sumay-sumay pa ka.
Ayaw sa daw-daw. Kung mga hilam, pahilam lang. Asig yaw-yaw. Sit karon. Ano na? Di anti karon.
Hilas pa kay ning manghilam oh, maupay manghilam, maupay mag pasuko-suko. Eh, di no, di ka pahilmon og tundan.
Ang na ko be.
Oh, paghulat diha kay gitanugan ako dito. Isog pa kay kang bataa ka. Dugay na ba kay nako ni gitanugan diri ah nya. Lamhilaman ra ning bataa.
Mm. Sa ungha ninyo ng tundan. Bugha, pwede ba din na?
Nakul, unsa man ko ni? Abugha din eh. Ko, ko, bugha on ron.
Ningon man kag tundan ang imong hilman. Lisod unsay ihatag nako nga mao may gihilman nimo. Ako na ko'y pasanginlan ang inahan nimo. Tagaan ti kag di mao. Ang imong giingon sa kuha tundan, manghilam ka og tundan. O di gihatag nako na sa imo. Ah.
Gani no. Pero pautana, o ba ni? Pwede na na bugha. Patakar pagkaghatag.
Lisod po kay unsay ihatag nako day nga mao man jud na imong gihilam sa kuha. Asa di pagtan-aw nimo ana balde? Mao man ni tundan. Ang giingon nimo sa kuha tundan. O di mao na ako gihatag. Ako pa man imuhang pasulasulon diri ang nagtrabaho ta.
Gani no. Pero nabugha ba ni?
Ay ambot nimo dihang bataa ka. Buhatag samok-samok ko diri nagtrabaho ta. Uli na dito. Ako may samok-samok ko nimo dihang katrabaho ta.
Kina lang. Nuli lang ko. Like lalo. Hatag. Bunalan ko ane. Ito ganoy. May pag wala kami ilom. Mhm. Lagot. Ulit na ko eh.
Gusto kag income samtang nagdula? I-download ang una game. Naa sa description ang link. I-click ang register, dayon i-fill up ang mga gipangayo nga mga information sama sa cellphone number, password, verification code. Dayon i-click ang confirm. As you can see, naa na ta sa sulod sa usa ka application. So daghan kaayo ta og pwede dulaon. Atong i-try ang Dragon Tiger. So sa Dragon Tiger guys is mamili lang ta kung asa ta mopatad, sa Dragon ba or sa Tiger. So naa ta diri ay choices kung pila ato ang ipatad. Pwede piso, singko, diyes, singkwenta, one hundred ug maximum nga five hundred pesos. Karon guys, tudloan ta mo unsaon pag-cash in ug pag-cash out sa inyong mga nadaog nga kwarta. So naa tay mga choices diri nga pwede i-cash in na one hundred, five hundred, one thousand, ten thousand and fifty thousand pesos. So karon guys, is tudloan ta mo kung unsaon pag-cash out or pag-withdraw sa inyong kwarta. So sa pag-cash out guys is i-fill up lang ninyo ang amount kung pila ang gusto niyo i-withdraw or i-cash out nga kwarta. Tapos i-bind lang ninyo ang inyong GCash nga account. Unsa pa may gihulat ninyo, i-download na og magdula na ta.